Nakukulangan ka ba sa protina sa itlog na kinakain mo tuwing umaga? Kung oo, hindi ka nagkamali. Dahil ang itlog na naging pamantayan sa protina ay kulang kung ikukumpara mo sa mga pagkain pag-uusapan na natin. At bukod sa protina, ang mga pagkain ito ay mayaman din sa iba pang mga sustansya na kailangan ng katawan natin, lalo na sa mga nakatatanda. Bakit nga ba mas kailangan ng mga nakatatanda ang protina? Sa totoo lang, ang mga nakatatanda ay nangangailangan ng mas madaming protina dahil sa unti-unting pagkawala ng kalamnan dala ng sarcopenia. Ipinapakita ng mga pag-aaral na habang tumatanda tayo, nagiging mas mabagal ang ating metabolism at unti-unti ring nababawasan ang masa ng ating mga kalamnan. Kaya't mahalaga para sa mga senior na siguraduhin nakakakuha sila ng sapat na protina sa kanilang diet. Sa video na ito, ipapakilala namin ang 8 abot-kayang pagkain na may mas mataas na protein content kaysa sa isang itlog. Simple lang pero malakas ang epekto sa kalusugan, lalo na para sa ating mga seniors. Kaya, kung gusto mong palakasin ang katawan, protektahan ang mga kalamnan at manatiling malakas habang tumatanda. Ang mga pagkaing ito ay malaki ang maitutulong sa kalusugan mo. Bago tayo magpatuloy, isang like naman dyan, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, libre po, pakipindot lang sa buton. Punta na tayo sa ating talakayan. Una, chicken breast. Laging bida sa almusal o tanghalian, mataas sa protein pero mababa sa taba. Alam mo ba na ang manok, lalo na ang petso, ay isa sa mga pagkain na may mas maraming protina kaysa sa itlog? Talagang kamangha-mangha, di ba? Isang pirasong petso ang naglalaman ng halos 30 gramo ng protina. Samantalang ang isang itlog ay may 6 na gramo lamang. Para sa mga senior, mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na protina sa kanilang dieta dahil ito ay nagbibigay ng suporta sa pagpapanatili ng kanilang kalamnan at lakas. Sa paglipas ng panahon, natural na bumababa ang masa ng kalamnan. Kaya talagang nakatutulong ang pagkain ng mga protein-rich na pagkain tulad ng petso para sa kanila. Bukod sa protina, ang chicken breast ay mababa rin sa taba at mayaman sa mga bitamina at mineral, kabilang ang B vitamins na tumutulong sa energy production at sa kalusugan ng utak. Kaya nga, kapag kumain ka ng manok, ipinapahayag mo sa iyong katawan, tara, sama-sama tayong maging malakas. Para sa mga nakatatanda, hindi lang ito tungkol sa tamang nutrisyon.
Nakatuon din ito sa pagkakaroon ng kasiyasyang buhay na puno ng aktibidad. Kaya't sa susunod na magluluto ka, bakit hindi mo isama ang petso sa iyong menu? Hindi lang ito masarap, kundi puno rin ng benepisyo para sa iyong kalusugan. Kaibigan, nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung angkop sa iyo ang paksa natin. O i-type ang 0 kung nag-aalinlangan ka. Binabasa namin lahat ng comments, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Tuloy na tayo. Pangalawa, Greek yogurt. Masarap, malamig, at pampalusog. Perfect pang merienda. Ang Greek yogurt ay naglalaman ng mas mataas na protina kumpara sa itlog, kaya't mahusay itong pagpipilian para sa mga umaasang makakuha ng sapat na nutrisyon. Sa katunayan, ang isang tasa ng Greek yogurt ay maaaring maglaman ng hanggang 20 grams ng protina. Nakapaki-pakinabang para sa mga taong aktibo, lalo na sa mga nakatatanda na nangangailangan ng mas mataas na protina upang mapanatili ang kanilang lakas at kalusugan. Isang malaking benepisyo ng Greek yogurt ay ang mga probiotics nito na tumutulong sa ating digestive system, kaya't mas madali natin itong natutunaw at mas komportable ang ating pakiramdam. Ang mga probiotics ay kilalang nagtataguyod ng magandang kalusugan ng bituka at nakakatulong din sa pagpigil ng iba't ibang digestive disorders. Para sa mga senior, napakahalaga ng maayos na panunaw upang mapanatili ang enerhiya at pangkalahatang kalusugan. Hindi lang iyon! Ang Greek yogurt ay puno rin ng calcium na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto. Habang tayo ay tumatanda, nagiging mas mahalaga ang ating mga buto. Kaya importante ang mga pagkaing nagbibigay ng kinakailangang sustansya. Ang pagkakaroon ng sapat na calcium ay nakatutulong sa pag-iwas sa osteoporosis at iba pang mga kondisyon na nakakaapekto sa skeletal system. Maaari mo itong gawing snack na sinamahan ng prutas at honey, o kaya ay ihalo sa mga smoothies para mas mapalasa at mapagbuti ang nutrisyon. Maaari rin itong gamitin sa paggawa ng masustansyang dressings o sauces na nagdadala ng bago at masarap na lasa sa mga ulam. Kaya naman, kung nais mong dagdagan ang iyong protina at mapanatili ang iyong kalusugan, subukan mo na ang Greek yogurt. Hindi lang ito mayaman sa protina, kundi masarap din. Ang pagdagdag nito sa iyong dieta ay hindi lamang nag-aambag ng sustansya, kundi nagbibigay din ng kasiyahan sa bawat tasa. Pangatlo, lentils, lentehas. Pwedeng pampalaman sa tinapay o panggisa, masustansya at abot kaya.
Ang lentehas o lentils sa Ingles ay naglalaman ng mas mataas na protina kumpara sa itlog. Sa katunayan, nag-aalok ang isang tasa ng nilutong lentehas ng humigit kumulang 18 grams ng protina. Samantalang, ang isang itlog ay may 6 gramo lamang. Bukod sa mataas na protina, puno rin ng mga bitamina at mineral ang lentehas, tulad ng folate at iron, na mahalaga para sa kalusugan. Nakakatulong ang pagkain ng lentehas hindi lamang sa kalusugan ng mga senior citizens, kundi pati na rin sa buong pamilya. Maaaring ipagsama ang lentehas sa iba't ibang putahe, tulad ng mga sopas, salad, at kahit na mga vegetarian na burger. Kaya't, kung naghanap ka ng masustansyang alternatibo sa itlog, lalo na para sa mga senior citizens, napakahalaga na isama ang lentehas sa kanilang dieta upang mapanatili ang magandang kalusugan at enerhiya. Bukod sa masustansya, puno rin ito ng fiber na nakakatulong sa digestion at sa pagpapababa ng cholesterol levels. Para sa mga nakatatanda, mahalaga ang mga pagkain na nagbibigay ng sustansya at sumusuporta sa kanilang pangkalahatang kalusugan. Mahusay na source ng iron ang lentehas na nakakatulong sa pagbuo ng pulang selula ng dugo. At mayaman din ito sa folate na mahalaga para sa ating katawan. Isipin mo na lang, sa simpleng lentehas, nagkakaroon ka ng maraming benepisyo para sa mga mahal sa buhay na may edad na. Pwede itong gawing sopas o ipalit sa monggo na may ampalaya. Kaya, subok na! Pang-apat, edamame. Hindi lang ito pampalasa, ito ay pampatibay din ng katawan. Isama natin ang edamame sa ating mga diet dahil ito ay tunay na isang superfood, lalong-lalo na para sa mga nakatatanda. Alam mo ba na ang edamame o mga batang soybeans ay may mas mataas na nilalaman ng protina kumpara sa itlog? Naglalaman ang isang tasa ng edamame ng humigit kumulang 18 grams ng protina. Samantalang ang isang malaking itlog ay may higit kumulang na 6 grams lamang. Kaya kung nag-aalala ka sa iyong tinutunaw na protina, talagang magandang alternatibo ang edamame. Isa sa mga kamanghamanghang benepisyo ng edamame ay ang pagiging sagana nito sa antioxidants at mga nutrient na nakakatulong sa kalusugan, partikular sa mga senior. Tumutulong ang mga ito sa pagpapababa ng cholesterol levels at pagpapabuti ng kalusugan ng puso.
Bukod dito, mayaman ang edamame sa dietary fiber na tumutulong sa digestion at nakakapigil sa constipation, isang pangkaraniwang suliranin sa mga matatanda. Sa katunayan, ang regular na pagkonsumo ng edamame ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng tamang timbang na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Kaya, kung naghahanap ka ng mas masustansyang snacking option, subukan mo ang edamame. Mas lalo itong masarap kapag pinakuluan at nilagyan ng kaunting asin. O kaya naman, maaari mong gawing bahagi ng salad o stir-fry na mga pagkain. Bilang perpektong merienda para sa lahat ng edad, ang edamame ay hindi lamang masustansya, kundi nagdudulot din ng gana sa anumang pagkain. Panglima, cottage cheese, pampalakas na pwedeng idagdag sa tinapay o gulay. Bawat 100 grams ay nagtataglay ng 11 to 14 grams ng protein. Alam mo ba na ang cottage cheese ay isa sa mga pagkaing may mataas na protina na mas mataas pa kaysa sa itlog? Kaya, kung nag-iisip ka na idagdag ito sa iyong diet, lalo na kung ikaw ay senior, hindi ka nagkamali! Ang cottage cheese ay hindi lamang masustansya, kundi madali ring ihanda sa iba't ibang paraan. Maaaring haluan ito ng prutas, oatmeal o gawing dip para sa mga veggies. Bukod dito, maaari rin itong gamitin bilang sangkap sa mga smoothie o kahit sa mga baked goods na nagbibigay ng mas malambot at masustansyang texture. Naglalaman ng halos 28 grams ng protina ang isang tasa ng cottage cheese na talagang makakatulong upang mapanatiling malakas at masigla ang mga nakatatanda. Para sa mga edad, mahalaga ang sapat na protina sa kanilang diet dahil nakakatulong ito sa pagpapanatili ng mga kalamnan at pagpapalakas ng immune system na kadalasang humihina habang tumatanda. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang tamang dami ng protina ay mahalaga para sa pagpapabuti ng bone health na nagiging napakahalaga habang tayo ay tumatanda. Sapagkat ang mga buto ay nagiging mas marupok at mas madaling masugatan. Bukod dito, ang cottage cheese ay mayaman sa calcium na nakakatulong para sa malusog na buto at nagtutustos din ng iba pang mahahalagang mineral na kinakailangan ng ating katawan. Kaya kung nais mo ng malusog at masiglang pamumuhay sa iyong golden years, subukan mong idagdag ang cottage cheese. Napakadali lang nitong isama sa iyong mga paboritong pagkain. At talagang makikita mo ang pagbabago sa iyong kalusugan mula sa simpleng pagdaragdag ng masustansyang pagkain ito sa iyong diet.
Bilang pang-anim, quinoa, superfood na masarap, pwedeng idagdag sa kanin o salad. Ang quinoa ay isang napaka-nutritious na pagkain na may mas mataas na protein kumpara sa itlog. Oo, tama yan! Ito ay isang uri ng butil na nagmula sa South America at kilala bilang superfood. Para sa mga senior citizens, napakahalaga ang quinoa dahil puno ito ng protein at iba pang nutrients na mahalaga sa kanilang kalusugan. Halimbawa, mayaman ito sa fiber, iron at magnesium na tumutulong sa pagpapabuti ng digestion at sa pagpapanatili ng magandang kalusugan ng puso. Isipin mo na lamang, sa isang tasa ng nilutong quinoa, mayroon itong halos 8 gramo ng protein. Ang quinoa ay napaka-flexible din sa luto. Maaari itong ihalo sa mga salad, gawing side dish, o kaya'y gawing quinoa bowl na may iba't ibang veggies at protein sources tulad ng manok, isda, or tofu. Ang mga seniors ay nakikinabang mula sa mga benepisyo ng quinoa dahil ang sufficiency sa protein ay mahalaga para sa muscle maintenance, pagpapalakas ng immune system, at pagpapanatili ng overall health. Bukod dito, naglalaman din ang quinoa ng antioxidants at anti-inflammatory properties na makakatulong sa pag-iwas sa mga chronic diseases tulad ng diabetes at heart disease. Kaya naman, magandang ideya na isama ang quinoa sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Hindi lamang ito masustansya kundi masarap din. Subukan rin idagdag ang iba't ibang mga herbs at spices upang mas mapaganda pa ang lasa ng quinoa at mas mapalawak ang culinary experience ng mga seniors. Pampito, chickpeas, garbanzo beans. Pwede sa sabaw, salad o pang snack. Nakakabusog at pampalakas. Alam mo ba na ang chickpeas, na mas kilala bilang garbanzos, ay naglalaman ng mas mataas na protein kumpara sa itlog? Oo, totoo iyon! Hindi lamang masarap ang mga garbanzos, kundi puno rin sila ng mga benepisyo sa kalusugan, lalo na para sa mga nakatatanda. Sa bawat tasa ng chickpeas, makikita natin ang humigit kumulang 15 gramo ng protein na tumutulong sa pagpapanatili ng mas muscular na katawan at pagpapalakas ng immune system. Sa ating edad, mahalaga ang protein upang mapanatili ang lakas at tibay ng mga kalamnan, pati na rin ang mga proseso ng pagsasaayos ng mga tissues sa katawan. Bukod dito, mayaman din ang chickpeas sa fiber na nakatutulong para sa maayos na digestion at nakakapigil ng constipation na karaniwang suliranin sa mga senior.
Nakakatulong din ang fiber sa pagpapababa ng kolesterol na nagpo-promote ng mas malusog na puso at nagbabawas ng panganib sa mga sakit sa pulse. Ang chickpeas ay puno rin ng mga antioxidant na tumutulong sa paglaban sa mga free radicals at nagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Bukod dito, madaling isama ang chickpeas sa ating mga pagkaing araw-araw. Maaari itong gawing hummus, ilagay sa salads, o gawing sabaw na punong-puno ng lasa at nutrisyon. Isipin mo ang malamig na hummus na may pita bread habang nakikinig sa kwentuhan ng mga kaibigan. Napakasarap, hindi ba? Sa bawat kagat, hindi lamang tayo nasisiyahan, kundi nagbibigay din tayo ng sustansya sa ating katawan. At sa oras na ito, nagiging bahagi tayo ng isang masayang pagtitipon na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging magkasama at sharing good food. Pangwalo, tofu, tokwa. Paborito ng mga plant-based eaters, malambot pero malakas. Ang tofu, kilala rin bilang tokwa sa Tagalog, ay hindi lamang isang sikat na sangkap sa lutuing Pilipino, kundi isang napakamalusog na opsyon na puno ng protina na maaari mong isama sa iba't ibang putahe. Kumpara sa isang itlog, mas mataas ang nilalaman ng protina ng tokwa. Kada 100 gramo ng tofu ay nagdadala ng tinatayang 8 gramo ng protina, habang ang isang medium-sized na itlog ay may 6 na gramo lamang. Ito ang dahilan kung bakit ginagawang paborito ng mga health-conscious na individual ang tokwa. Kaya naman, kung naghahanap ka ng masustansyang alternatibo para sa iyong pagkain, perpektong pagpipilian ang tokwa na hindi lamang masustansya kundi marami ring gamit. Para sa mga nakatatanda, nagdadala ng maraming benepisyo ang pagdagdag ng tofu sa kanilang dieta na hindi maikakaila. Mahalaga ang protina para sa pagpapanatili ng malusog na kalamnan at buto, lalo na habang tayo'y tumatanda, upang maiwasan ang mga karamdaman tulad ng osteoporosis. Dagdag pa rito, mayaman din ang tofu sa mga nutrients tulad ng calcium at iron na nakatutulong sa magandang kalusugan ng puso at buto. Nagbibigay din ang mga antioxidants na matatagpuan sa tofu ng proteksyon laban sa oxidative stress na maaari ring makatulong sa pag-iwas sa ilang malalang sakit. Madali itong lutuin at maaari mong ihalo sa iba't ibang pagkain. Maaaring ihurno, igisa, o gawing tokwat baboy.
Sa bawat subo, natatakam tayo sa masarap na lasa at nagiging mas malusog dahil ang tokwa ay parang sponge na sumisipsip ng lasa ng mga sangkap na ginagamit. Kaya, bakit hindi mo subukan ang tokwa sa iyong susunod na kainan? Magsimula ka na ng isang masustansyang hakbang patungo sa mas mabuting kalusugan. Ang itlog ay maganda, pero hindi siya ang hari ng protein. O hayan, may mga alternatibo ka na sa itlog na mas makakatulong mapanatili ang inyong lakas at kalamnan. Sa tulong ng mga pagkaing ito, pwede mong palakasin ang iyong katawan, araw-araw, sa simpleng paraan. Kabilang dito ang mga pagkaing mayaman sa bitamina at mineral, gaya ng manok, isda, at mga legumes na nagbibigay ng sapat na nutrisyon upang mapanatili ang malusog na katawan. Ang pagsasama ng mga ito sa iyong dieta ay hindi lamang makatutulong sa iyong kalusugan, kundi maaari rin itong magbigay ng mas maraming enerhiya na kinakailangan sa iyong mga pang-araw-araw na gawain. Hindi namin sinasabi na huwag kang kakain ng itlog. Kung nakukulangan ka sa protina ng isang itlog, pwedeng gawin mong dalawa. Hindi ba? Makakatulong ito upang magkaroon ka ng balanseng pagkain na suportado ng mga sustansya, na habang tumatagal ay magiging pundasyon ng iyong pangkalahatang kalusugan at kapakanan. Kung gusto mong malaman kung alin sa mga ito ang paborito mo, i-comment ang protina sa baba at sasagutin namin sa susunod na episode. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, naway patuloy tayong maging maingat para sa ating mga senior na mahal sa buhay.